Okay. So, ito yung lesson number two natin. Ngayon naman ay dito na rin tayo dumako sa lesson number three natin. Sa lesson number three natin ay pag-aaral naman, pag-aaralan naman natin ang tinatawag natin na pronoun. Pag sinabi natin pronoun, pag sinabi natin pronoun, ito naman yung pamalit sa noun. Napag-aralan natin sa lesson number two na ang noun ay pangalan o yung tinutukoy sa pangungusap. Pag sinabi naman natin pronoun, pamalit naman siya sa pangalan na tinutukoy natin sa pangungusap. Kanina, ang noun na example natin ay si Millie ay naglalakad. Diba? Pero pag sinabi nating pronoun, pag sinabi nating pronoun, ito ay magbabago na. Sapagkat sabi natin ang pronoun ay pamalit. Ayan. Pamalit sa noun. Pamalit siya sa noun. Sabi natin dito, ang noun natin ay si Millie. Ngayon, gusto nating palitan yung noun na si Millie. Paano natin papalitan na parehas pa rin ng idea sa pangusap? Gagawin natin siyang siya. Siya ay naglalakad. Meron pa rin tayong tinutukoy sa pangungusap, yun nga lang, pinalitan natin yung pangalang Millie na siya. So, yan ang pronoun. Okay?